Hi guys! Hi guys! So for today's video guys is samahan niyo ako i-unbox itong uh, binili ko galing sa S M. Kaya ako namili ng mga gamit kasi ipapag-giveaways ko to. Mm-mm. Tama yung narinig niyo, magpapag-giveaways ako dito sa YouTube channel ko kapag nag-subscribe ka lang at nag at kapag subscribe ka lang at nag-share at comment at turn on the notification bell para updated ka sa bagong video. At huwag kalimutan mag-like sa YouTube channel ko. So guys, dito sa YouTube channel ko is paggalingan lang talaga to guys ha, huwag kayong magagalit sa akin kapag hindi kayo nabigyan. Actually guys, bumili ako ng mga gamit is para lang talaga to sa pag-giveaways ko kasi malapit na yung birthday ko and actually di kasi lahat kayo ma-invite sa birthday ko, diba? Kasi malayo tayo, diba? Hoy. Kaya magpapag-giveaways na lang talaga ako ngayong araw ay starting now. Starting now. So guys, so finally is para naman itong nabuhay itong babaeng ito. Hoy. So yung first bubuksan ko to is itong galing sa Lazada. Binili ko to sa Lazada kasi actually tag twenty-five pesos lang to and kaya binili ko siya kasi barato lang. Ito is para siyang whole, uh, whole folder card, like ganun. So malalaman, malalaman lang natin yun kapag binuksan natin. Let's go! Ayan, so in fairness, nakatape pa talaga siya. Actually guys, is meron kasi akong nakikita mga bata na nagpapag-giveaways. Kaya, kaya naisipan ko din na magpapag-giveaways ako kasi malapit na yung birthday ko and yung birthday ko po talaga is yung pictorial namin. Malapit na kasi yung graduation namin eh. Kaya naisipan ko na lang na magpapag-giveaways ako ngayon. So, ay ito guys. Bubuksan ko na siya kasi malapit naman kami. So, wala na tayong, hindi na tayo mabagal ngayon. So, bubuksan na natin siya. Ito siya guys. Oh. Ah, name card holder pala siya guys. Ito guys, oh. Binili ko to. Ayan. Pero, ayan guys, oh. Maglalagay ka lang ng card dyan. Pwede mo din lagyan ng mga K-pop card. Uy! Kaya, pabilisan na lang tayo tayo guys. Kaya, may, kaya isa lang yung binili ko kasi meron kasi akong D I Y na name card holding. Charot. Kaya, bubuksan ko siya.
Ayun. Ito siya. Mm-hmm. Ganito siya. Mm-hmm. Mm-hmm. Ayan guys, oh. Lalagyan mo lang siya dyan. <laughs> Kaya, pabilisan na lang talaga kayo. Mm-hmm. So, next is itong, actually guys, meron ako mga markers dito. Dito sa drawer. Kasi dito sa drawer ko, dito, bumili kasi ako eh. Kaya, bili din kayo ulit. Kasi, actually, iba is sa TikTok ko binigay. Sa mga TikTok, sa mga followers ko binigay kasi hindi pa, wala pa akong YouTube channel na, yung wala, yung sa TikTok pa ako nami-, namimigay. Kaya, dahil naban yung aking account, dito na naman tayo sa YouTube. So, bubuksan ko na siya guys. So, meron tayong dalawang maliit na marker. Ayan. And itong next. Ayan. Para siyang malaki siya na, malaki siya na marker. Kaya, eto. Hmm. Bumili din ako ng spray. Kaya, kapag nagpapak tayo is spray spray lang talaga. Kaya guys, let's, let's organize this. Huy! Yun lang guys. Bye-bye! So guys, kaya, kaya ako nagre-reset at nag-organize kasi ibibigay ko talaga sa inyo yun. Oo, totoo yun. Mag, kaya mag-subscribe, mag-message, mag-comment, mag-like, and share, and turn on notification bell para update kayo sa bago kong vlog. Kaya, gawin nyo na yun. Hindi, hindi kayo makakatanggap niya. Charot guys. Mamimili lang talaga ako kung sino yung mabibigyan ko. So, bye!